Cauliflower T V.
Okay, kumusta? Ngayon, um, pag-usapan natin itong isang paliwanag tungkol sa pagpapatayo ng gusali ng Members Church of God International o M C G I. Meron tayong source dito na tumatalakay sa mga batikos na kesyo ginagaya raw nila ang Iglesia ni Cristo, yung I N C.
Oo, yan yung madalas na puna sa kanila.
Tapos, ipinapaliwanag din daw dito yung talagang basehan nila, particular yung Hagai one point eight. So, ang mission natin ngayon, himayin tong perspektibo nila. Bakit nga ba sila nagpapatay? Ano yung sinasabi nitong source? Sige, simulan na natin to.
Sige, sige.
Unang-una, itong issue na parang may nagsasabi raw na parang umamin daw si Bro Eli Soriano noon na tama ang I N C, kaya ano, nagtayo na rin sila. Paano ba sinasagot nitong source yung ganong anggulo na parang uh, panggagaya lang?
Okay, so dun sa source, ang linaw ng sabi nila, hindi raw talaga ito pag-amin at lalong hindi panggagaya. Ang talagang tinuturo nila yung Hagai one point eight.
Ah, yung verse.
Oo, kasi ang sinasabi raw dyan, yung Diyos mismo ang nag-utos na magtayo ng bahay para sa kanyang kaluwalhati. So ang dating sa kanila, bali pagsunod yun sa utos, hindi yun panggagaya sa iba.
Ah, okay, gets ko. So yun ang depensa nila, kumbaga, pagsunod sa utos, hindi imitation. Eh kung ganun, para saan daw mismo itong mga gusali na tinayo ng M C G I? Ano ang purpose ayon pa rin dito sa source natin?
Nakalagay dito na ano, primarily para daw to sa mga gawain nila. Kasama na dyan yung siyempre pagsamba tapos pagtuturo ng aral nila. At um, pati yung mga community service, mga gawaing panlipunan.
Okay.
Malinaw din na sinasabi ng source na hindi raw ito para sa pagyayabang uh, o para lang may maipakitang magara. Ang importante raw talaga yung motibo. Yun daw ang tinitingnan.
Ayun. Motibo, nabanggit mo na yan kanina. Pwede mo bang i-elaborate pa yan? Kasi parang yun yung pinakasentro ng paliwanag nila, no?
Oo, tama ka. Parang yun talaga yung pinaka-core. Ang sinasabi ng source, ang pinakamahalaga raw yung intensyon. Kung yung pagpapatayo ba eh, ginawa para sa kaayusan ng gawain nila, para sa sinasabi nilang katuwiran, at higit sa lahat, para ba talaga sa kaluwalhatian ng Diyos?
Ah!
Ididinin din daw na kumpara sa motibo, hindi na raw gaano ka-critical yung laki, o yung itsura o yung style ng building. Tapos, nililinaw din ng source na iginigiit nila na hindi raw kailanman sinabi ni Bro Eli na tama ang turo o doktrina ng I N C. Magkaiba raw talaga yung basehan at layunin nila sa pagtatayo.
Okay, okay, malinaw. So kung ibuod natin yung paliwanag galing sa source na to, ang pagpapatayo ng M C G I ng mga buildings, tinitingnan nila bilang pagsunod sa utos sa Biblia, specifically Hagai one point eight.
Tama.
Ang sinasabi nilang layunin ay para sa pagsamba at serbisyo, pero ang pinaka-highlight talaga, yung sinasabi mong motibo. Yun daw ang tunay na sukatan. Yung intensyon na para sa Diyos, mas importante pa raw yun kaysa sa itsura ng building o kung ikukumpara sa ginagawa ng iba. Parang ano, yung puso sa paggawa ang binibilang.
Eksakto. Yun ang pinapalabas nilang punto.
Ayan, nasuri natin itong paliwanag mula sa source tungkol sa issue ng pagtatayo ng gusali ng M C G I. Narinig natin yung sinasabi nilang basehan sa Hagai one eight at itong malaking emphasis nila sa motibo.
Oo. At siguro isang tanong na maiiwan natin para sa iyo na nakikinig, kapag tumitingin ka ba sa mga malalaking proyekto, uh, mga building o kung anuman, relihiyoso man yan o hindi, paano mo sinusuri yung posibleng motibo sa likod nun?
Oo nga, no?
Ano yung mas binibigyan mo ng timbang? Yung nakikita mong resulta, yung ganda o laki, o yung intensyon sa likod nito?
Cauliflower T V.